Makakausap po muna natin ang dati hong uh, senador, si dating Senator Antonio Trillanes, kaugnay sa ilang mga usapin. Maraming salamat for joining us, uh, Senator, at welcome sa Bombo Radyo Philippines, sa Bombo Network News, si Bombo Genesis po ito. Kasama natin si Bombo Ever, Senator.
Uh, magandang araw po sa inyo, sa ating mga listeners.
Thank you for joining us sa Bombo Radyo Philippines at welcome sa Bombo Network News. Ano? Um, uh, bago ho nito ay may mga nababanggit ho kayo na uh, bukas ay maghahain po kayo ng uh, uh, kaso laban kay Senator uh, Christopher uh, Go. Uh, kaugnay dun sa sinasabi ho ninyo na uh, umano'y kaugnayan po niya sa mga flood control projects, Senator?
Eh, itong ipa-file ko sa Tuesday, um, almost nine hundred million yung joint venture pa lang ng C L T G tsaka ng ano, nila Discaya. So maliwanag ito. Black and white ito. May pirma ito ng tatay niya, nila Discaya. Maliwanag yan. Hindi ito parang kabuti lang na sumulpot itong negosyo nila. Pag titignan mo, bago naging presidente si Digong, walang kontrata ni isa sa national government yung C L T G. Pero nung naging presidente na, ito na, uh, sandamakmak na yung nakuha nilang kontrata. Ngayon, sasabihin niya na hindi, hindi nila in-impluwensya. Sige, tingnan natin kung may maluloko kayo na Pilipino sa ganyan. Pero siguro, yung mga supporter nila, pero uh, kung ikaw ay mulat at hindi patanga-tanga, eh, maliwanag sa yung connection na yan.
Mm-hmm. Pero uh, bago ho nito, Senator, no, may nababanggit si Senator Go na wala siyang kaugnayan sa anumang mga flood control uh, project sa ating bansa. Uh, ito ho'y uh, plunder case, nababanggit po ninyo, yung hain po ninyong kaso, may mga hard copy bang ano, uh, kalakip po nito, Senator?
Uh, yes, well, y- yun na yun. Ang uh, bibigyan namin ng recapitulation, lahat, uh, number of projects, kung magkano, at ito, hard copy ito, maliwanag ito. At clearly defined sa plunder law. So, hindi niya pwedeng ilulusot yan na wala siyang kinalaman dyan kasi pagka first degree na pamilya, eh pasok. Saka, yun na nga, gaya ng sinabi ko, kung walang problema dyan, kung hindi bawal yan, eh, hindi pwede na ibigay ni, ni Secretary Vince Dizon sa kapatid niya o tatay niya yung lahat ng project ng D P W H. Sasabihin lang niya na wala siyang kinalaman. Di ba malaking kalokohan yun? Yun po.
Mm.
Just to follow up po sa naging speech ni uh, Senator Go last Friday, sinabi po niya wala po siyang kinalaman sa mga flood control projects, wala din daw siyang kinalaman yung uh, kumpanya po ng kanilang pamilya na C L T G sa mga kontratang pinasok ng mag-asawang Discaya. Taliwas ito sa sinabi po ng Ombudsman, pero sabi nyo may hard copies po kayo. Uh, can you elaborate or uh, i-detalye po yung uh, hinggil po dito?
Yung statement po niya na wala siyang kinalaman sa negosyo ng tatay at kapatid niya ay malaking kasinungalingan at malaking kalokohan.
Mm-hmm.
Kasi ganito po yan. Nung seven billion po na projects ang nakuha na total nung tatay at kapatid ni Bong Go, nung mayor pa si Duterte, na, na aide na si Bong Go at that time, tapos nung presidente si Duterte, na special assistant to the president naman siya.
Mm-hmm.
Ngayon, lahat ng mga kontratang nakuha nung tatay at kapatid ni Bong Go ay doon sa Davao area na kung saan sila mismo ang uh, sumasakop.
Okay.
Kaya, ano yan, uh, malaking kasinungalingan yan, niloloko niya yung taong bayan. Pero, ganito, ang definition po ng plunder law, kapag ikaw o ang pamilya mo within the first degree of consanguinity, minong tatay, kapatid, anak, asawa, ang nagbenepisyo illegally sa mga mga proyekto na ikaw ay nakakasakop ng pag-approve uh, o may sakop ng iyong um, ahensya, eh yan ay plunder kapag lumagpas ng fifty million pesos.
Mm-hmm.
Pasok na pasok yung definition na yon. Eh, ganito yan, gustong sa paglabasin ni, ni Bong Go, na pag sinabi mo lang na wala kang kinalaman doon, eh, okay na. Eh di kung ganyan, eh di kahit presidente ka, mayor, governor, uh, secretary ng D P W H, eh pwede mong i-award sa kapatid mo tsaka sa tatay mo yung kontrata. Sasabihin mo, ano, eh, wala naman akong kinalaman dyan. Malaking katangahan yan, malaking pangloloko yan.
Mm-hmm.
Kaya uh, doon na lang niya ipaliwanag sa korte yung mga ganyan. Tingnan natin kung ubra.
Alright. Prior po dito, pinuna ni Senator Go yung mga pagbabago sa tema po ng investigasyon na dati nakatutok daw kina dating uh, Congressman Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Then ngayon, biglang napunta po sa kanya na parang gusto siyang ikonekta sa issue po ng flood control. Itong kaso na ihahain po ninyo, hindi naman po ba ito matatawag na pangaharas kay Senator Go?
Alam niyo po, itong uh, mangyayari na natuturo siya, unang-una, ito ay bunga ng statement ni Ombudsman Remulla na ang sinasabi niya na ang nasa likod nito ni Discaya at ni, ni Bernardo ay si Bong Go. So, hindi niya sasabihin niya ng walang ebidensya. Ngayon, tayo naman dito sa Sa investigasyon na ito, di ba, bilang observer, eh kung gusto mong malaman yung ugat nito, hindi kailangan malaman mo kung saan ba nagsimula itong si Discaya.
Mm.
O sabi mismo ni Discaya, twenty sixteen siya lumago ang negosyo. Tapos lumalabas dito, from twenty sixteen to twenty twenty-two, eh talagang daang bilyon ang nakuha ng mga uh, ano to, negosyo ni ng mga Discaya.
Mm, mm.
Ang panahon na yon, sila Duterte, ba, sino ba naman ang sisikat dyan kung hindi, kung hindi may basbas ni Bong Go at ni Duterte? So talagang may basihan yon. Ngayon, ito namang si Bernardo, ito pala siya ay uh, prinomote ni Bong Go or itinalaga, nilagay dyan sa, sa D P W H ni Bong Go. Kasi galing siya sa Manila. Uh, city engineer siya doon. Narekomenda siya. Si Bong Go ang mismo nagrekomend doon.
Mhm.
Okay. Kaya makita mo, simula noon, point man na siya sa D P W H ni Bong Go. Talagang meron talagang koneksyon. Yun ang problema niya ngayon. Akala niya hindi masisilip. At ito lang yan. Kung gusto natin ng ugat, hindi ba dapat chronological? Saan nagsimula ito? Paano? Hindi doon natin simulan sa twenty sixteen. Kung wala naman siyang tinatago, huwag siyang kabahan. Di ba?
Mm, mm.
Pero maliwanag dito. Nakalap natin. Alam mo, twenty eighteen ko pa ito nilalabas itong issue na ito. Laban sa kanya at sa pamilya niya.
Mm.
Pero ginaganon lang nila. Binrush aside nila dahil kontrolado nila noon.
Mm-mm, mm-mm. Uh, by the way, Senator, no, uh, patuloy tayo nakipag-ugnayan din kay Senator uh, Christopher uh, Bong Go. Uh, hopefully, ma-interview din natin siya uh, bilang uh, reaksyon dito po sa mga nababanggit po natin dito. Panghuli na lang ho siguro, ano, um, nitong nakalipas na buwan, galing ho kayo doon sa International Criminal uh, Court. Uh, would you like to give a reaction doon sa uh, ano, nauna hong pagtanggi ng uh, International Criminal Court sa request for interim release ni dating Pangulong Duterte, Senator?
Uh, we were expecting that kasi talagang uh, lahat ng may mabibigat na kaso ay hindi talaga binibigyan ng interim release.
Mhm.
At alam din natin na drama lang yung mga sinasabi ni Sara na uh, hinimatay si Duterte ng ilang beses. Hindi po nangyari yon. Kaya al- alam natin na at in-expect natin na hindi ibibigay yung interim release na yan.
Mm.
Kaya ngayon, kung i-delay nila yung pagsimula ng trial, eh, sila din yung mapiperwisyo kasi habang hindi nagsisimula yung trial, eh, nakakulong pa rin si Duterte. Eh, ngayon, kung meron naman silang ebidensya to disprove the allegations ng I C C, eh di dapat sila yung nagmamadali ngayon. Kasi habang mahaba yung trial, sila yung naka, nakadetain.
Mm.
Mm-mm.
Mm-hmm. Okay. Sige, Senator, maraming maraming salamat. Ano? Thank you for joining us sa Bombo Radyo Philippines ngayon pong umaga para ho sa Bombo Network News. Ingat-ingat po kayo hanggang sa mga susunod. Ang uh, uh, dati hong nagsilbing senator ng ating bansa, si Senator Antonio Trillanes, kaugnay po sa ilang mga usapin, mga kabombo. Pero uh, tulad na nababanggit natin kanina, uh, patuloy ho natin kinukuhanan ng reaction din ang panig ho ni Senator Christopher uh, Bong Go. Pero habang kinukuha po natin ang kanyang uh, panig, kaugnay pa rin po sa mga ilang nabanggit kanina ni Senator Trillanes, balikan po natin yung nauna pong uh, pahayag o nauna pong uh, uh, mensahe dati ni Senator Christopher Bong Go sa isa hong uh, uh, statement na nilabas doon sa may Senado ng Pilipinas.
I welcome any investigation. Let the facts uh, speak for themselves. Wala po akong tinatago, wala po akong kinakatakutan dahil wala akong kasalanan. Hindi ako sangkot sa anumang anomalya. Ang aking sinumpaang tungkulin ay ang maglingkod sa bayan. At uh, hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay po ng taong bayan uh, sa akin. I am one with the Filipino people in this crusade against corruption. Kasama niyo po ako rito. At uh, hindi po tayo titigil.
Bahagi po yan ng naunang mensahe ni Senator Christopher Lawrence Go.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.